Masama nga ba na gumamit ng mga simbolo o ng mga ritual sa ating pananalangin sa Panginoon? Yan po ang tatalakayin natin dito sa podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin ay maaari mong i-share sa akin. Ito po ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin. Isang napaka-interesanteng topic po ang tatalakayin natin mula sa sulat ni Miss Udi sa atin. Hello, Father Fran. Sa tuwing ako po ay magdadasal ng pasasalamat, laging ang ending po ay salamat sa biyaya kahit na ako'y hindi karapat-dapat. At kung may dasal na pahiling, let be done unto your will. At sa paghihintay ng kasagutan sa aking dasal, nagsusunog po ako ng bay leaf o laurel na may sulat ng aking wish, o kaya naman ay just being grateful. Minsan sinasamahan ko pa po ng pag-iinsenso gamit ang kamanyang at cinnamon. Sinusulat ko din po minsan sa papel yung mga wish ko habang sinusunog ko po at hihipan pakakawalan ang abo sa hangin. Masama po ba yung ganong pamamaraan para masagot ang isang dasal o kahilingan? Pagkawala po ba ito ng tiwala kay Jesus? Salamat po, Father, and more power to your podcast po. Hope to see you soon. Thank you, Miss Udi, sa sulat mo. I can see talagang madasalin kang tao at seryoso para sa iyo ang buhay panalangin. Una, I want to appreciate the way you pray, that you begin your prayer with thanksgiving. Marami kasi sa atin, dumidiretso na kaagad sa hiling, nakakalimutan na meron siyang mga unang hiniling na maaaring tinupad na ng Panginoon pero hindi ipinagpasalamat. Naalala niyo ba yung kwento ng ketongin na bumalik kay Jesus? 10 yung kanyang pinagaling pero isa lang yung bumalik para magpasalamat. Mahalaga para sa ating Panginoong Jesus ang pasasalamat at mahalaga din para sa atin ito dahil ang isang taong mapagpasalamat ay isang taong hindi mapaghanap. Ang isang taong mapagpasalamat ay isang taong kahit papaano kontento sa buhay at masaya siya sa kung ano man yung kanyang mga biyayang tinatanggap. Siyempre, kagaya ni Miss Udi, hindi naman mawawala na tayo ay humiling pa rin dahil kahit maraming biyaya na ibinibigay ang Diyos sa atin, marami pa rin tayong pangangailangan na hinihiling na tanggapin mula sa Kanya.
Sa Psalm 141 verse 2, sinasabi doon na, "Let my prayer rise up to you like an incense." Kagaya ng insenso ang aking mga panalangin naway umakyat sa iyo. Kaya nga yung insenso, para maintindihan natin, ay matagal na itong ginagamit bilang simbolo ng pagpapaakyat ng panalangin sa Panginoon. Dati yung mga alay sinusunog dahil pinaniniwalaan na yung pag-akyat ng usok nito ay pagpapaakyat din ng ating pagmamahal, ng pag-aalay natin sa Diyos ng ating mga sakripisyo. Dati ang sinusunog ay mga hayop o kaya naman ay itong kamanyang. Later on, nagkaroon ng practical significance yung kamanyang dahil yung kamanyang ay mabango, ginagamit ito yung pag-iinsenso para pabanguhin yung templo o kaya naman ay yung simbahan. Sabi ng isang professor sa liturgy ay ginagamit din yung insenso noon kapag ka nag-aalay ng mga buhay na hayop sa loob ng simbahan para umalis yung mga langaw at hindi magambala yung ginagawang pagmimisa dahil dun sa mga alay na fresh na dinadala sa simbahan. So may practical significance din yung pagpapausok sa loob ng simbahan. Pero kung hanapin natin ay yung biblical significance nito, napakasimple. Nung sinabi sa Psalm 141 at ito'y ginagawa ng mga pari sa templo, pinaakyat ang mga panalangin ng mga tao sa langit sa pamamagitan ng usok ng insenso. Kaya Miss Udi, sa tanong mo na may masama ba sa pag-iinsenso at pagpapaakyat ng panalangin sa pamamagitan ng pagsusulat sa papel at pagsusunog nito kasama ng kamanyang o ng cinnamon o ng insenso? Miss Udi, para sa tanong na masama ba yung pag-aalay ng insenso o ng pagpapausok kasabay ng iyong mga panalangin na isinulat mo sa papel, kung titingnan natin yung banal na kasulatan, hindi naman ito minamasama. Pero gusto kong linawin na dapat maging malinaw din sa iyo ang hangarin mo sa pagsusunog ng insenso. Mabuti ito kung ang ibig sabihin ng pagsusunog ng insenso, kagaya ng pagkawala ng insenso sa iyong mga kamay at ito ay nagiging usok at naglalaho sa alapaap at umaakyat na sa langit. Sana ganun din yung pagtingin mo sa iyong mga kahilingan. Kagaya nga ng binanggit mo at sinite mo kanina, let your will be done. Ito'y tulad ng insenso, tulad ng usok na kapag naglaho na sa langit ay naglalaho na rin sa ating mga kamay, na hindi na tayo ang may kontrol sa ating kahilingan. Ipinagkakatiwala na natin ito sa Panginoon. At kung ganyan ang layunin ng iyong puso sa pag-aalay ng mga panalangin sa pamamagitan ng pagpapausok ng insenso, Ito'y napakagandang simbolo ng iyong pagtitiwala sa ating Panginoon. At sa palagay ko, talagang magiging kalugod-lugod. Sabi ng Panginoon sa banal na kasulatan, ang nakikita niya o ang handog na ninanais niya ay kung ano yung nilalaman ng puso at hindi kung ano lang yung ginagawa ng ating kamay o kung ano yung ating iniaalay. Ang mas mahalaga para sa kanya, ano ang nilalaman ng puso mo? Ito ba'y lubos na pagtitiwala sa Panginoon? O yung pangalawa na maaaring hindi magandang kahulugan ng pag-iinsenso? Yung pangalawa kasi, pupwede na yung pag-iinsenso nakikita ng tao bilang pagsuhol sa Diyos. Na para bang pag nag-alay ka ng insenso, kapag nagpausok ka ng iyong kahilingan, para bang hindi na matatanggihan ng Diyos ang iyong mga panalangin at parang wala ng choice ang Panginoon kundi sundin dahil sa mga ritual na ginagawa mo. Yan ay yung tinatawag na pamahiin, na para bang nakadepende sa gagawin natin kung ano ang gagawin ng Diyos sa kahilingan natin. Hindi. Dahil bilang mga Kristiyano, naniniwala pa rin tayo na ang Diyos ang dapat masunod, hindi tayo. At kadalasan, may mga panalangin na hindi pinagbibigyan. May mga panalangin na sinasagot ng Diyos hindi sa pamamaraang gusto natin dahil alam ng Diyos ang mas makabubuti para sa atin. Kaya babalik ako doon sa totoong dapat na hangarin. At ano yon? Ipagkatiwala sa Diyos ang ating mga panalangin at kung paano man niya ito tutugunin sa lalong madaling panahon o kaya na may pagdating pa ng takdang panahon, ito may sa paraang inaasahan mo o hindi. Ang mas mahalaga ay kung paano mo tatanggapin yung sagot ng Diyos sa iyong mga panalangin. Kaya sana wag mong makita itong pag-iinsenso bilang isang superstition o isang pamahiin lamang, kundi bilang simbolo ng pag-aalay ng iyong kalooban sa Diyos at pagpapaubaya sa Kanya ng iyong kahilingan at pagtitiwala sa Kanyang kalooban. Miss Udi, bukod sa pagpapasalamat, bukod sa kahilingan at paghingi ng tawad sa Panginoon sa ating mga kasalanan, napakarami pa ng uri ng panalangin na pwedeng i-explore. No? Nandyan ang pag-appreciate ng kalikasan at pagpapasalamat sa Panginoon sa ganda nito. Yan ay isang klase ng panalangin. Mahalagang panalangin din yung pagninilay sa salita ng Diyos, yung pagbabasa ng Ebanghelyo araw-araw o ng mga Bible verses, no? Maraming mga Bible reading guide na available sa internet, no? At sa Hallow App, pwede nyo rin sundan yung mga readings dyan na maaaring makatulong sa iyong buhay panalangin. Napakaraming pamamaraan ng pagpapalalim ng buhay pananampalataya dahil ang pinaka-basic na meaning ng panalangin ay Makipagkomunikasyon sa Diyos. Para sa akin, ang pakikipagkomunikasyon ay hindi lang pakikipag-usap, kundi pakikipag-ugnayan. To communicate is to establish relationship. At yun yung pinakamahalaga sa pananalangin. Hindi lang yung nasasabi natin, yung kalooban natin, kundi nahahayag din sa atin ang kalooban ng Diyos. Kaya sana maging bukas ka, hindi lang sa tugon ng Diyos sa iyong mga dasal, sana maging bukas ka din sa kung ano ang gustong sabihin sa iyo ng Diyos araw-araw at sa mga nangyayari sa buhay mo. Kaya mahalaga ang pananalangin kasama ang salita ng Diyos, kaya mahalaga ang iba pang uri ng panalangin tulad ng pananahimik. Sapagkat ano ang sabi ng mga santo, it is in the silence of the heart that the Lord speaks to us. At sana, yan din ay makita mo bilang mga mahalagang uri ng pananalangin. At syempre, paalala ko din sa'yo, sana ang pinagdadasal mo ay hindi lamang ang iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagdadasal sa ibang tao, lumalalim din ang hindi lang ang pananampalataya, kundi ang pagmamahal sa puso mo, yung pagmamalasakit sa iyong kapwa. At kapag ka ang panalangin mo ay may kalakip na pagmamalasakit sa kapwa, kahit papaano ay nalalayo ka sa pagkamakasarili. Miss Udi, maraming salamat dahil itong tanong mo tungkol sa panalangin ay nagbibigay linaw, lalo na sa mga Katoliko na ang tingin kuminsan sa mga debosyon at mga ritual ay mga pamahiin lamang na para bang hindi matatanggihan ng Diyos ang ating dasal kapag ginawa natin ang mga bagay na ito. Ang Diyos pa rin ang masusunod sa ating buhay. Kaya wag nating isipin na pag natapos natin yung 9 na araw na simbang gabi, sa pangsyam na araw ay tutuparin na ng Diyos ang ating mga kahilingan. Abe, kung ganun lang din, eh sana matagal ko nang hiniling sa Panginoon na patangkarin ako at on the 9th day ay tatangkad ako, eh hindi pa rin naman ako matangkad. Tumatalon din ako kapag bagong taon ng bata ako, hindi rin naman ako tumangkad, di ba? Because it is not us who will determine what is the will of God for us. Hindi tayong magdidikta ng dapat loobin ng Diyos para sa atin dahil lamang sa mga ritual na ginagawa natin. Bagkus matuto tayo magtiwala sa Kanya. Baka nga ako, kaya hindi ako pinatatangkad ng Panginoon. Kasi baka kung naging matangkad ako, baka hindi ako naging pare, di ba? Pero dahil ito yung kanyang kalooban para sa akin, tinanggap ko ito at nakita ko ang lugar ko sa kanyang plano. At sana ganun din tayo ng mga nagdadasal. Pagka natuto tayong magtiwala sa Panginoon, makita natin ang lugar ng plano ng Diyos sa ating buhay at makita natin na kaya pala hindi lahat ng dasal ay tinutupad dahil may iba siyang plano para sa atin. At mayroong mga panalangin na tinutupad niya kasi alam niya yun ang makabubuti para sa atin.
Maraming salamat, Miss Udi. At hayaan mong ipagdasal kita ngayon kasama ng ilang mga tao na nagsusumikap din na pagbutihin ng kanilang panalangin at maraming mga pangangailangan na iniluluhog sa ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos amang makapangyarihan, ipinapanalangin po namin sa iyo si Miss Udi na ipinagkakatiwalang palagi ang kanyang sarili sa iyo. Dinggin mo po ang kanyang mga panalangin, gayon din ang panalangin ng lahat ng mga nakikinig ngayon dito sa podcast na ito. Sa aming pananalangin, Panginoon, naway lumalim ang pagtitiwala namin sa iyo. At nawa, kami din ay magkaroon ng puso para sa pangangailangan ng iba sa pamamagitan ng pagdarasal para sa kanila. At Panginoon, sa pagtitiwala namin sa iyo, aming ibinibigay ang aming hinaharap, ang aming buong sarili sa iyo. Gamitin mo kami ayon sa iyong kalooban at para sa iyong kalwalhatian sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Muli, maraming salamat, Miss Udi, at kung nakarelate ka sa kwentong napakinggan natin ngayon, huwag kang mag-atubili na i-share kung ano ba ang favorite mong quote na narinig mula sa podcast na ito, o kaya naman i-comment mo sa comment section kung ano naman ang pwede mong maipayo kay Miss Udi, o kung meron kang reaction tungkol sa naging pagtalakay natin sa question ni Miss Udi. Maaari niyo sundan ang aking mga pagninilay araw-araw sa pagninilay ngayon sa Hallow App. Pwede niyo pong i-download ng libre yung app na yan. At masusundan din po ninyo ako sa aking mga social media platforms sa Facebook, YouTube, Instagram, X, at TikTok. Hanapin lang po ninyo ang Sa Madaling Sabi ni Father Franz Dizon. At syempre, itong ating podcast, ang Sabihin Mo Sa Akin, sa Spotify. Muli, ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, isang pari ng Diocese ng Malolos. Ang mga bagay na hindi madaling sabihin, pwede ninyong i-share sa akin. Ito po ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin.